Mga idol, tignan nyo pagdala mga idol, tatabi natin yung 5 pesos na bago. Yan.
Yo, what is up mga idol? So welcome back again sa Kaburaot TV. So yun, for today's video mga idol, ayan. So yun, nga pala, tag-uso na ngayon ng gagamba. Naghanap kami kagabi. So nakachamba naman, nakakita tayo mga idol ng isang solid na gagamba mga idol, no? So ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda and kung gaano siya kalaki mga idol, no? So yun, so by the way mga idol nga pala, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog mga idol, no? Yan, gawa ng yung cellphone kong isa. Yan, ito yung ginagamit ko is yung luma kong cellphone. So yung cellphone ko na ginagamit na pang-vlog dati is nasira. So hindi ko pa napapaayos mga idol, no? So kaya ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog. Inayos ko pa din to. Nireset ko muna para mabura yung mga dati kong video na end apps mga idol. Yan, pinagbubura ko muna para magkaroon ng space yung ating storage mga idol, no? So yan mga idol, tara, papakita ko sa inyo yung gagamba natin na nakita kagabi.
So yun mga idol, yung saranggola natin, no? Nakatenga na lang, wala pang pabalat. Ayun yung balde-balde natin. So yan mga idol, yung ating jeep kite. Ayan. Ito sana yung ating isasali dun sa traditional kite mga idol, no? Yan siya mga idol, nakatago na. Hindi ko na nilagay yung gulong niya kasi tinago ko na lang muna. Yan. Pang traditional kite yan mga idol. Competition yan. Pang traditional kite competition. Yan, nakikita nyo may simbahan yan sa bubong. And hindi ko pa siya na dadagdagan ng ibang detalye. Ayan. Sa gilid. And wala pa rin sara to. Dito sa may bintana. Kita nyo nabutas na yan, oh. Na ano ng pusa. Yan. Update ko lang kayo kasi baka sabihin nyo hindi ko pinakita ang ating jeep kite. Nakatago pa rin yan mga idol. So pag may time tayo, paliliparin natin yan.
So ito pa yung isa nating saranggola. Yan o. Ito yung nirepair natin na nilagyan natin ng fiber ng payong. Yan. Hindi lang natin siya nahubog.
Kinakayos din pala yan. May nakapagsabi sa akin na kinakayos din pala ito mga idol. Ito yung dulo. Yan, ito yung lagi nating nilalaban. Nirepair lang natin yan kasi bali yung kanyang bagwis. Yan, kaya dinugsungan natin siya ng fiber. So yan mga idol, tara, papakita ko na sa inyo yung ating gagamba.
So yan na nga pala mga idol yung ating gagamba. Ayan mga idol. Kumpleto pa yung balahibo. Tapos maganda yung mga paa niya. Napakalaki. Napakataba nung pagka maghanap kayo mga idol ng gagamba, dapat makakapal yung mga paa niya. Ayan, kagaya niyan. Tapos mahaba. Para pagka sinabak nyo sa labanan, mas malaki yung advantage niya sa maliit ang mautdo ang paa. Yan, napakaganda niyan mga idol. And dapat pagka ilalaban nyo mga idol, hindi sobrang payat. And hindi rin totoo yung para tumapang yung gagamba nyo is gugutomin nyo muna. So, ang tendency nun pagka natulasan o nakagat ng kalaban na gagamba, manghihina agad kasi wala siyang resistensya mga idol, no? Hindi malakas yung kanyang resistensya and walang power yung kanyang mga paa pagkagutom yung ating mga gagamba. Yan, napakalaki niyan mga idol. Tatabi natin yung 5 pesos na bago. Yan. Yan mga idol is nakita natin sa tubuhan. And tips ko sa inyo mga idol, pagka mag-kondisyon kayo ng mga gagamba, dapat maintain lang yung kain. Huwag yung sosobrahan yung pakain. And ang tamang painom dyan mga idol is kape. Basahin nyo lang ng konti. Then sa hapon, Belamyl yan mga idol. Napakabisa niyan. Pagka ilalagay nyo sa bulak ang Belamyl para mainom niya mga idol. Sobrang power niyan. 3 days before fight ng mga gagamba nyo, ganun yung gawin nyo mga idol, no, pagka magkukondisyon kayo. Yung tamang pakain dyan is yung mga ulo lang ng gagamba. Tapos yung doon na kayo kukuha ng power dun sa painom. Yan. Try natin palakarin mga idol yung gagamba natin.
Ang lalaki ng paa niya, oh. Solid ba mga idol? Napaka-solid ng gagamba na to mga idol. Yung nakita natin kagabi. Ang ganda pa ng kanyang mga balahibo, hindi pa sobrang tama lang yung edad niya mga idol, no? Tama lang yung edad. Hindi pa lumalagas yung mga balahibo niya. Saktong-sakto tong panlaban mga idol, no? And mga idol, huwag kayong magpapadaya sa mga kalaban nyo. Sasabihin maliit yung gagamba nila. Pero pagbuka niyan, makikita nyo naman mga idol, parang ano yan eh. Pagtatapat-tapatin nyo din mga idol, no? And eto pa mga idol, ganito yung kuhain nyo. Ganito yung ano ng mga tiyan. Yan. Yan. Lakarin natin mga idol. Kita nyo mga idol yung paglalakad niya. Yung estilo ng paglalakad niya mga idol. Oh, sumusunggab-sunggab. So yan mga idol, hanggang dito na lang muna yung video natin. And nakita nyo naman yung gagamba natin and yung mga saranggola natin mga idol, no? So yan, sa next video natin, mas marami pang gagamba ang ipapakita ko sa inyo. And yun nga pala, maraming maraming salamat sa panonood at sa mga walang sawang sumusuporta sa Kaburaot TV. Sa mga bago pa lamang, mag-subscribe na kayo mga idol and hit the notification bell para lagi kayong updated sa tuwing kami mga bagong upload ng mga vlogs mga idol, no? So yun, see you sa next vlog mga idol and maraming maraming salamat. Abangan nyo yung laban natin sa mga gagamba.